Video kita.
Hey guys, good afternoon.
Ito na, gabi na.
Kagigising ko lang. Naglakad-lakad kasi masama yung ating ano, hindi maganda ang ating
Don't go.
pakiramdam. Mataas yung ating blood. <laughs> Oh my God. Sa dami na natin nararamdaman. Ba't nadagdagan pa yung dugo? Oh no. Parang pinakyaw ko na lahat. Tuloy. Nagbibideo ako, may nagbibideo na sa likod. I want so Punta kami sa ano, palengke. Bili ako ng kamote. Gusto ko mag ano, bilo-bilo. Ay! Hala! Hindi nahaluan na malagkit. Kasi doon may malagkit sa palengke dito. Parang wala.
Oh, dito tayo.
Ha?
Pag ganun tayo.
What?
Tayo.
Palengke?
Dito na tayo sa ano, sa lake. Ano yan? Anong tawag dyan?
Ayaw mo dyan? Gusto mo doon? Sige.
Ay, kung sa Saint Joseph tayo dyan, mas maganda, tara.
Wala namang malagkit doon.
Ah, o di, doon.
Ay! Parang wala din ako nakita ang malagkit dyan, na palengke dyan.
Eh, posible naman na wala.
Ha? Parang wala ako nakita.
Joseph tayo. Lakad-lakad tayo, Joseph, Saint Joseph. Tara. Yung binila natin ng Balanggana.
Hmm.
Ha? Oo, tara.
Layo doon, dito na lang.
Ay, ito na lang. Layuan siya, guys.
<laughs> Buang ka. Ba't ako binibidyohan mo?
Pasa ko sa'yo.
Parang buang naman. Taga-video naman dun, oh. Kabila.
Buti pa dito may mga gate na ang bahay.